Good morning mga kalaki, alas otso po ng umaga ngayon. Tara, mamigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Kung meron po akong hindi maaalala ng mga mabigyan ng mga lucky numbers, sabihin nyo lamang po at ibibigay ko po agad, i-reply ko agad po sa inyo. Ito po mga three-digit lucky numbers po ngayong umaga. Umpisahan po natin sa Las Vegas, nine one eight. Sa Alaska, three one seven. Sa Saudi, six three nine. Sa Japan, two five seven. Sa Italy, six six four. Sa Germany, three seven seven. Sa Korea, two five eight. Sa Greece, one seven nine. Sa Canada, nine nine six. Sa Mexico, two four one. Sa Australia, zero seven four. Sa New Zealand, five six eight. Sa India, two two eight. Sa Philippines, one five nine. Sa Thailand, six six zero. Sa Taiwan, five four three. Sa Malaysia, two seven seven. Sa Dubai, three one seven. Sa Hong Kong, six nine six. Sa Singapore, six two seven. Sa China, one one eight. At sa Texas, nine three nine. Siyempre, Israel po, three seven one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers po ngayong umaga. At syempre, irarambol mo yan ha. At good luck po at sana po manalo kayo ngayong Ber months. At ganda ng mga sopa, di ba? Andito po tayo sa Metro Shoppers.